你这个，你这么浪啊！ Hindi, pardisensya mo, wala ka pang restro. Tama-tama. Sige na, isinibir mo ngayon doon. Hindi ko alam ang iyong pinagkataanan ngayon. Minsan, sadyang mahirap talaga ang buhay. At sinusubukan nating gawin ang ating makakaya upang makaahon at makayana ng mga pagsubok. Ngunit tila iniinis tayo ng pagkakataon dahil salungat sa ating mga plano kung anong mga nangyayari sa kasalukuyan. Paano ko babayaran yan? Ibang kaniluloko ko lang ako. kung pagayon. Oh, Pero huwag panghinaan ng loob. Hindi man naging maganda ang pakikitungo nila sa'yo, gawin mo pa rin kung ano ang tama. Piliin mo kung anong mas makabubuti para sa'yo at sa iyong kapwa. At totoong may kakaibang ligaya kang mararamdaman sa tuwing ikay gagawa ng mabuti. At hindi lang sa atin, kundi maging sa mga nakakita ay bubuti rin ang araw. Dahil ang paggawa ng mabuti ay napakagandang paraan upang ating maitawid sa kapwa. Ang pag-asang hatid ng pagiging positibo sa buhay, kaya ng sinasabi sa Biblia, na kapag tayo sa nangangailangan, para na tayong nagpa sa Panginoon. At yak na babayaran niya tayo sa ating kabutihan. kaya pagsikapan nating mamuhay sa pag-asa, pag-ibig at pananampalataya at tunay na ang kapayapaan ay sa atin. Muli ako si DJ Leslie. Salamat at magandang araw sa lahat. Ang naawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon. At ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanyang uli. Kawikaan 1917